Ito ta na. Latag kang kaya, dase.
Ini, takotan na pa yung kay. Patan, takotan na. Okay, tanggalin natin yung mga ano, patan. No, mga nakaipit. Na? O, payabot mo na ang kupo. Gigyan na mo. Tano bubo po ito. Kuya, paki ano to, pakiabot. Yung mga nakadagan dito, nakaipit. Ayan, no? Bali, magyiyero muna tayo rito mga katrabaho. Ngayon. Ayan mga katrabaho, sobrang init ngayon, no? Sobra. Napakainit ang panahon. Ayan, nahirapan tayo sa pagyiyero niyan. Dahil sa sobrang init, no?
Insulation lang na.
Oh, sige.
Binulisyon na pala.
Ayan, nandito tayo, eh. Bumili tayo na, nandito tayo kay Ephraim mga katrabaho. Bumili tayo ng skim coat, no? Yung gagamitin natin dun sa ano, lasang luma mga katrabaho, bago natin kunin yung ating ano, gutter, no? Yung pinagawa natin doon sa bender mga katrabaho. Kaya nandito tayo ngayon kay Ephraim. Ephraim mga katrabaho, dito yan sa may Plasang Luma. Dito kasi mura yung mga skim coat, pintura. Pagdating sa mga pintura, medyo mababa rito kaysa sa ibang paint center or sa mga hardware, no? Kaya dito nakaka-discount tayo kahit papaano at nakakamura ng kaunti. Sayang din kung maghahabol tayo ng mga 50 pesos o kung halimbawa 10 yung kukunin mo, eh magkano na rin yun mga katrabaho, no? Kahit pang gasolina lang, meron na tayong maihahabol. Ayan, kanina natapos na tayo sa pagkakatay doon sa manok, doon sa inalagaan nating dalawa, yung namatay yung isa, no, yung naatake siya mga katrabaho. Ngayon, yung isa ay pinaupo ng asin natin. Ayan si boss, oh, siya pa yung nagsasakay sa mga skim coat. Ayun, galit. Galit yata sila. Ayun, oh. <laughs> Okay, tara, punta na tayo kay, ano, kay Bender.
Ay, wala pa ko isa.
Sa martilyo ko po, gilato ko. Martilyo! Ah.
Malapit na kita ito ng ubos, ay ito.
Yun, yung kapat ay malaki na.
Hindi sa mga liwa.
Pwede pang kaya.
No?
Yan, pwede na.
Yan, yan, yan. Yan, kitimit ito.
Pang flight. Yung flies natin.
Ganito masasaksak lalo.
Ano? Kita na din. Luba kami baga. Sige, sige. Yan ba? Yan.
Ba? Ini, ini, ini.
Yan.
Kaya yung mga ini.
Lagay na natin, okay. Oh, yan. Ayan mga katrabaho, oh, ano muna kami. Habang lalagay kami ng gamit. Muna, para habang nag-aano tayo. Sige, tanggalin ko yung metong.
Tara, ito, tara.
Wala mo man yung tagal. Wala mo ito lang. Ingat mo.
Oo. Alright.
Wah. Wah, reduction na tayo dato na. Ah, bida ta. Wala tayo. Oh, dito pa.
Ito, katrabaho, naggagatar kami.
Oh, ano?
Yan.
Oh, screw. Ano, pwede na.
Solusyon.
Ah, ba, insulation.
Ano ko na pa na?
Okay, tantang.
Tuloy, so.
Tantang. Yan mo pa kayo. Gagawa muna kami ng video. Ah, taga.
Ito ta na. Tinatagyan kaya dase.
Ito na. Ah, ito na ito.
Mahal ko sweldo kayo ni. Cameraman.
Ah, dito na.
Oo, para pa ito. Nandyan.
Oh, sige. Oh, dito. Ito. Oh, dito pa.
Ayan mga katrabaho, naikabit na natin yung gutter natin dito. Ayan. Mamaya ay bukas eh matatapos na yan mga katrabaho. No? Okay. Ayan, pauwi na po tayo. Okay, tara. Ayan, magligpit na tayo ng mga gamit natin. Ayan, ayan, nabakalan na yung ating canopy rito mga katrabaho. Ayan, bali ang sukat. Na, kinakalsuan nyo na. Na?
Ano niyang bagay ni Bab?
Angat na lang, kakasasama. Basta yan nyo lang sa tansi ah. Sunod nyo lang. Para sigurado yung sa harap na diretso.
Again.
No? Ayan oh.
Bab, pinal Bab.
Okay.
Siyempre, alabi mo mag-welding.
Okay, tara. Ligpit na tayo. Mga katrabaho. Oh, tara!
Bayan na kami nga.
Na?
Bayan na kami nga.
Hindi, makuha na nila.
Ay, bigla ka na ako yan. Kabanin. Huwag mo tayo dito ka ng gamiin.
Ayaw. Kapogi mo na.
Nagbalik ako may kurte, naligaw mo yan.
Oh, ligpit na.
Oo.
Okay mga katrabaho, at hanggang dyan yung ating naging trabaho natin.
Sabo.
Bukas yan, bukas mabubuhusan. Na? Hoy! Mabubuhusan bukas. Palagay nyo.
Nai kabi na ya, Bab.
Na?
Siding na kabi mi.
Ay pala, mabubuhusan daw bukas yan. Nang? Eh saglit lang naman yung bukas, ilalagay na natin yung ano, dadala ko ng flexible at saka ano, PVC.
Ini Bab, ini meto ini dari jual kali nih, nagmulai.